Siyempre, Stell, congratulations para sa solo career at solo single.
Salamat po. <laughs> Thank you po, thank you.
Tungkol saan ang Room?
Oh, tungkol saan ang Room? Well, Room is about, um, about me talaga. Yung room po na tinutukoy ko is hindi siya yung typical na room na nasa isip natin. Yung room po is somewhere here inside me na pag pumasok ako doon, I feel confident, I really feel myself, na feeling ko pag nandun ako sa room na yon, kaya ko pong gawin lahat without hesitation.
At handa kang papasukin ang fans dun sa room na yun?
Opo, para mas makilala nila kung sino si Stell. And makilala nila, malaman nila kung bakit ganito yung mga bagay na nagagawa ko. It's all because of them din.
Mm. Bakit yan yung pinili mong launching single para sa solo career?
Ah, na-feel ko lang po kasi na parang going back dun sa years na naging S B nineteen member ako, parang every time po kasi na parang naki-question kung ano ba talaga yung credibility ko as an artist, sino ba ako as a singer, parang lagi akong nahihiyang sabihin na I can do this, parang gano'n, nahihiya akong i-showcase talaga yung skills ko.
Hmm. Hmm.
So kaya siguro, um, pumasok sa isip ko yung word na confidence. Kasi parang this time, this year, na-feel ko na sobrang confident na talaga ako with everything that I do.
Hmm.
So kaya tumugma rin itong Room and yung concept ni Room. Sabi ko, itong song na to is all about confidence.
Wow.
But hindi lang ito yung dapat na ma-feel ko as ako.
Oo.
Dapat ito rin yung mapa-feel ko sa lahat ng mga taong makakarinig nito.